Ayan mga kawitik, kumusta? Day 2 tayo ngayon. Ito yung nabuo na natin yan sa likod. Yung project na ginawa natin dito. Yung pag-rebuild sa ating kubo. So pangalawang araw na namin ngayon. May nagagawa naman. So, dito pa rin ako sa tabing dagat. Ayan. High tide ngayon. Nakikita nyo. Disadvantage lang nitong lugar na to. Kasi talagang mabato. Pero yung dagat naman, maganda. Malinaw. Ayan, no? Sa unahan, makikita nyo yung pantalan, yung port na nasira nung bagyong Odette na hindi pa nagawa hanggang ngayon. Hindi pa rin siya nagawa ulit. Pero pwede namang daungan. So maalon nga lang. Kasi ano na ngayon eh, season ng habagat. So maalon na yung dagat. May bumisita na yung habagat. Sana hindi magtagal to eh. Kasi pag habagat dito sa isla talagang mahirap. Walang masyadong isda, walang masyadong pagkakakitaan yung mga mangingisda natin dahil maalon. So yan na yung ginawa natin. Yan yung pwesto. Yan siya. Oh. Itong area na to dito, yan dito. Tinanggalan na namin ng mga bato-bato yan para pwede ka maligo dyan. Pag high tide lang, pag malaki yung dagat. Yan, yung area na yan. Pwede sa mga bata. Masarap tambayan, ayan oh. Dinala ko yung duyan natin para relax muna bago magtrabaho. May temporary kuan kami, yung trapal, temporary shelter. Papahinga muna tayo. Mamaya-maya mga 2 o'clock, umpisa na naman tayo sa trabaho. Minamadali ito kasi babalik ako kaagad. Hindi ako magtatagal dito. Tinulungan ko lang sila na mabuo to ulit. Hindi kayanin ng duyan yung bigat na katawan ko. Bato pa naman. Ayan. Ginagawa natin pag medyo mainit pa, di pa makapagtrabaho dito. Ayan o, dagat na yan o. Ayan. Duyan-duyan muna tayo. Pa-relax muna. Mamaya bakbakan na naman. Maalon. Ayan o.
Ganito kaganda yung isla. Sa mga gustong pumunta ng Limasawa Island, di kayo magsisisi dito. Marami mapuntahan dito, marami ng mga ginawang mga tourist spot dito. May mga beach dito sa isla. Yung sa may lagoon. Sa lagoon dito sa South Parola may bago diyan. May bagong beach. Diyan sa Abyssinia. Dito sa dulo lang, itong barangay Kabulihan, malapit sa munisipyo, meron din diyan. Merong Amis Beach Resort. Pwede kayo mag-stay. May mga kuan na rin dito. May mga ginagawa na rin mga lodging house dito. Yung sa mga turista na gustong pumunta ng Limasawa. Malapit lang dito, hindi magastos. Ang source of transportation natin, tricycle lang, yung mga motor. Pero kung gusto mo magdala ng motor dito, mas maganda, maikot mo yung isla. Actually ngayon may mga bagong kalsada nang ginagawa dyan sa taas, sa bundok. Paikot na yan sa isla. Pag nabuo yan, maganda na. Ito yung island of many roads. Sa daming kalsada, sobrang dami ng kalsada dito. Kaya magandang puntahan din ng mga turista. At marami naman turista pupunta na dito ngayon. So papahinga muna tayo mga kawitik. Kailangan natin magpahinga. Kasi sobrang init din, di pwede magtrabaho ng ganitong oras. Alas 12. Pagkatapos mananghalian, actually, umuwi kami kasi doon kami kumakain sa bahay. Bumalik lang ako dito. Dito muna ako matutulog. Sa mga baguhan lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin lang ang subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Salamat pala sa mga bagong subscriber natin. Salamat sa donations din sa GCash na nagpadala para sa gamit dito sa kubo na ginawa natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng may mabubuting puso na nagbigay. Marami kayo, kaya di ko na kayo isa-isahin. Sobrang thank you sa inyong lahat sa suporta. Maging sa channel ko, salamat din kahit dahan-dahan lang siya. Hindi ko naman pinangarap na sumikat dito. At least may makikita kayo sa isla namin. Proud pa rin ako na dito ako pinanganak, dito ako lumaki. Kahit bisita-bisita na lang kasi nasa Mindanao na kami ngayon. Taga roon yung asawa ko kaya bakasyon lang ako dito. Bakasyon trabaho to, hindi bakasyon na papasarap sa buhay. Trabaho-trabaho lang muna tayo.